Ito daw ay pandagdag mo uli sa iyong pagdadialysis.
Thank you po. Salamat po.
Yan ay from Ma'am Eileen.
Salamat po, Ma'am Eileen. Thank you po, malaking tulong ito sa akin. Sobrang sobrang malaking tulong po ito.
I give my friend a high five. I give my friend a high five.
Yuka na.
Merienda time.
Ito. Buching, buching, buching.
Yan po, kanya-kanya na pong sandok. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali, ngayon po ay may patrabaho po tayo doon po sa ginagawang kwarto po ni Diane. Bali, matagal-tagal din po na hindi nakapagtrabaho doon si Tilat dahil siya po ay sobrang busy. At may mga tinapos pa po sila doon po sa bahay po ni Ate Huya. Kaya thank you Lord at ngayon naman po ay maituloy na po ulit yung pagtatrabaho nga doon po sa kwarto po ni Diane. At gusto ko rin pong magpasalamat dun sa ating mga butihing subscribers na nagpaabot po sa akin ng tulong para kay Tia Lynn. Meron pong nagpadala para po kay Tia Lynn ng 5,000 at siya po ay aayaw pong magpabanggit po ng kanyang pangalan. Tapos meron din pong nagpadala ng 3,000, siya po ay si Ma'am Teris. Ayan, thank you so much po sa inyo at yun po ay ipapa-GCash ko na lang po doon sa kanyang anak. Gawa ng sila po ay nakaluwas na po ng Maynila. Ay i-message ko na lang po si Allen at mag-update na lang din po ako sa inyo. Maraming maraming salamat po sa tulong po ninyo para po sa aking tiyahin. Yun po ay talaga pong napakalaking tulong po para sa kanya, lalo na po sa kanya pong pagpapagamot. At gusto ko rin pong mag-thank you kay Ma'am Eileen. Siya po ay nag-send din sa aking GCash ng 3K. Yun daw pong 2K ay para kay Jojo. Pandagdag daw pong pagpapagamot sa kanya pong pagdadialysis. At yun pong 1K ay pa-birthday daw po niya kay Teo. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa patuloy na pagsuporta po sa aking YouTube channel. Salamat po sa lahat po ng mga nag-share ng kanilang blessings. Yun po ay napakalaking tulong po para po sa pagpapagamot ng aking tiyahin at saka po ni Jojo. Maraming maraming salamat po sa inyo at si God na laang po yung bahalang magbalik po sa inyong mga kabutihan. More blessings pa po sa inyo. God bless po. At gusto ko rin pong magpasalamat sa lahat po ng mga nagpe-pray para sa paggaling po ng aking tiyahin at ni Jojo. Maraming maraming salamat po sa mga prayers ninyo. At meron ulit tayong butihing subscribers na nagpadala sa iyo ng 2,000. Ito daw ay pandagdag mo uli sa iyong pagdadialysis.
Thank you po. Ito yung pambili ko ng gamot. <laughs> Sakto-sakto lang ang pambili ko. Salamat po.
Yan ay from Ma'am Eileen.
Salamat po, Ma'am Eileen. Thank you po, malaking tulong ito sa akin. Sobrang sobrang malaking tulong po ito.
Maraming salamat po.
Salamat po.
Thank you po, Ma'am Eileen. God bless po.
Ni Jojo.
Thank you po. Salamat po, Ma'am Eileen. Thank you.
Naki si Jojo pati bagong gupit.
Di sabi daw sa
<laughs> Nagpagupit na. Ay, oo nga.
comment, ay magpagupit daw.
Pagupit daw, kahit daw lang, ano, kahit daw tayo magpagupit.
Oo. Ay, maliwalas nga naman tingnan pag bagong gupit.
Thank you po. Salamat po.
Sige, thank you po, Ma'am Eileen.
Ito po, Mama Eileen, malaking tulong po pambili ang gamot ni Jojo yun.
Salamat po.
Update po dito sa bahay ni Adjaw. Bayan po sa loob si Ninay, tsaka po si Adjaw at sila po naghahalo po ng graba at buhangin. Tapos si Tilat naman po ay nagdudugtong na po ulit ng mga bakal.
Itiuso mo na lang din.
Si Adjaw po ni Ninay nag-iigib sa drum. Sa sahod ulan.
Madami yung tubig, honey. Mama iyay. Aray!
Si Tilat po ay nagpuputol ng kahoy. Yan po ay kakalang po niya dun sa may bintana. Para paglalagay po ng hollow blocks ay hindi po gumuho o hindi malaglag. Doon po sa may tapat po ng bintana. Si Adjaw po ay naghahakot po ng hollow blocks. At si Tilat po ay nag-i-start na pong mag-asinta po ng mga hollow blocks.
Sige pa pala eh.
Mga ilang patong pa yan, Tilat?
Anim.
Si Ninay naman po ang taga-abot ng hinalo. Oh.
Oh.
Ano? Isip mo na ito. Hindi mo na kailangan dito dyan na. Madali na.
Tilat, may pako pala yan. Ah, baka ikay mapako. Ah.
Okay, hila. Ay!
Ay, mabigat.
Kasi tilata ako binabang ako. <laughs> Ay, oo! May nakakuha ka mga hollow block.
Tama na yun. Pagpatong lang ako dito.
Maghapon! Baka mamaya.
Siguro po kung tuloy-tuloy ang naging pagtatrabaho dito ay ito po tapos nahan eh.
Parang tapos na.
Ay si Tilat po ay sobrang busy.
Ay, bukas ay wala na naman.
Oo, bukas po'y wala uli at yan ay extra muna sa kabilang bahay. Kaya sa susunod na araw na po uli. Eh.
Ako rin maglalagay lang sa labas at mga dito sa na nilalagay.
Sagad mo ng dalawa.
Iya. Para naman di pa pantay. <laughs>
Bakit kaya hindi na isang diretso?
Lalagpas.
Ang tipo. O, itabi mo na doon. Patong mo doon sa higaan natin na lang. Kuyubat lang.
Isang buo. Kung hiningi ko isang buo.
<laughs>
Nang ibigin kita, marami ang mga
Yubat na daw. <laughs>
Ilagay, oo, ilagay mo na nga doon, sa loob.
Dalawang mata uli.
Pamabagsak! Ay, nako.
Sadyaw.
Mata.
Sadyaw, dalawang mata uli.
Dalawang mata uli. Napapaano nga ay.
Mga minsan na ito yung dalawa na nila ng kontrata.
Hindi nga kayo marunong bukasin pa. Oh.
Baka na yung may kapisang diyan.
Paningit.
Ano nagagamit yan?
Ah. Makapal. Kabayo nga.
Utay-utay lang po, matatapos din tong kwarto ni Diane.
Ano? Kasingit.
Yung pala.
Kailan ba ang bakasyon nila, Jaw?
Ah, baka, apat na kuwan yata. Hanggang April pa sila ang pasok ay.
Kailan?
Hanggang April pa ang pasok nila.
Ah. Pero May, wala na silang pasok.
Ang mata.
Bakasyon na.
Ano isang mata na ito ha?
Nakaredy pa naman yung higa ni Dan sa taas. Kasi meron na siyang kwarto.
Ayan guys, at si Bossing po'y galing palengke at namalengke. At magluluto po tayo ng...
Tignan mo kung tama pati ang aking...
Magluluto po ako ng nilagang karneng kalabaw para sa pananghalian at spaghetti para po sa merienda. Ayan guys, bali nakasaklang na po yung ating karne. Papalambutin na po natin. At ito po yung pinakanggulay niya, repolyo. Tapos, ito po yung spaghettihin na binili po ni Bossing. Ito po ay pang merienda mamaya. Yan, update po dito sa ginagawa pong kwarto ni Diane. Wow, mataas na po ang asinta.
Biga na daw yung kasunod nila.
Tapos na, kaunti na lang po.
Kaya
Biga na daw po ang kasunod na yan.
sabi ni Tita Jaw.
Wow, kita na.
Saan ko
<laughs> Kaunti na lang po pala. Tama, at pagkatapos na yan ay tanghalian na.
Baka mamaya mahulog lang.
Bukas po si Tila ay may ibang trabaho, kaya tigil muna bukas.
Ano pa na ito? Ha?
Hmm?
Talagyan ng paningit? Hindi na.
Hindi na baka yan. Hindi na.
Ay, kailan ito po flooringan, Ate Lat?
Hmm?
Kahit pagkatapos na ng ano, ng biga.
Hmm. Hmm. Para isang buhos.
Ang binibilisan mo, pinapakita ko sa baby.
Wala nga bibili sa
May gipot ang pagtatrabaho ngayon ni Tilat ay makulimlim. Mabilis lang pong natapos ang pagpapatong.
hollow block. <laughs> Nabagsak.
Ilag, baka mo may
Oh.
Naapura ako nitong aking labor ah.
Pag ako nag-aabot kay Koto, hindi binabagalan pagdampot. Pag kay Tita Jaw, bilis na bilis.
<laughs> Binibilisan.
Taga.
<laughs>
<laughs> Sige ka.
Oh, tara.
Tasha.
Kasya.
Hindi kaya makakamag sa kayan.
Itong mata.
Mata.
Tama.
Lagyan mo muna sa akin yung halong yan ah.
Wala siya sabi yung ano, mabili pala dyan ah.
Ayan guys, bali napalambot na po natin itong karne. Ayan po. At ngayon po ay lalagay na natin itong mga gulay pong repolyo. Binawas mo na si Teo ng sabaw. Ay, oh, baka mamay maanghang yung kuwan. Si Teo po ay binawas na ni Milot ng sabaw at baka po mamaya ay maanghang yung sili. Ayan guys. Bali, lalanduin lang po nating madali itong mga repolyo at ito po ay okay na. Luto na po ito. Parito na kayo at kakain na tayo. Ako'y naghahain na. Init.
Oo, ito ba maganggal?
Hindi ko ngayon yung tubig. Haw-haw.
Tawag na sila. Tilat.
Gulay pa.
Marami.
Sa paggising ko sa umaga.
O, kain na tayo! Nana si Tilat! Kain na time na!
Yan, tama na yung kain mo yun. Tingnan mo, dito ko marapat
Buseng, kain na buseng!
Aba, kusog! Mamaya na ako katatay.
Nasa ilog si Tilat.
Yan. Nilinig doon yung bato-bato nga ulo niya yung ibon.
Okay. Malapit na ang birthday mo.
Malapit na nga, Yeah.
My love. Oo.
Tete.
Aba, dito ka.
Di, dito ka na! Dustin, ikaw man di.
Loko si Dustin, natin tinututo ko sa mga.
Bahil.
Pupunta nga si Pogi.
Halika dito! Kakain ka ba ka? Halika. Ah, hindi. Ito yun.
Kala ko ba kakain ka, Das? Ay,
Ninay, gulay pa.
Ito pa.
Kuha ka ng repolyo.
Sumubo ka na lang. Subo na lang kita. Ayaw mo. Hindi ka kakain.
Nandito na rin po si Tilat. Nakain na.
Kain na po.
Hindi mo makakain nilagay doon lahat. Ako magdadala sa pispan. Papakainin ko doon.
Dito.
Ginanaan po si Gio, napadamag ka. Ikaw, Tilat, marami pa doon kanin.
Wala kain kain. Wala naman.
Kaldero. Ay, gulay. Nakain si Gio ng gulay.
Ano to? Sa akin din eh. Ba't mo kasama ilaw sa CR?
Gusto ko yung sa sopa. Yung may gulay.
Ma! Ay, magi po yung kakain.
Eh, hindi matagal yung mumot ko dito nakabalik. Milot, para malaman ni Bal kung paano pagkapay, tuturo ko.
Eh, magi pong kakain ng binata ko.
Ano sila tayo?
Eh, maigi pong kakain ng mahalan ni Lola.
Eh, matatasan tayo, hindi.
Ako naman nagtuturo kay Val, ay hindi ko rin naman alam.
Oh, subo uli, Lolo. Subo po uli. Ayan guys, bali, papakita ko lang po itong ginawa po ni Natilat ngayon. Ayan po, kumpleto na po yung asinta. Lalagyan na lang po yan ng biga. Pagkatapos po ng biga ay lalagyan na po ng bakal at saka po ng bubong. Yan. Konting kembot na lang po. Malapit nang matapos ang kwarto po ni Diane. Bali, half day lang po ulit ang trabaho nila ngayon. Gawa ng hindi pa po pwedeng lagyan po ng biga doon. At medyo malambot pa po itong asinta. Siguro po sa mga susunod na araw na lang po ulit ipagpatuloy ito. Gawa ng bukas nga po ay may trabaho po si Tilat. Ayan guys, at nagluto na po ng spaghetti si Bal.
Kain po.
Bawas na rin si Nini dito ah. Wow, talaga namang kakatakam po. Sarap. Ayan po, merienda time muna.
Ngayon ka na sama dito. Ini oh.
Merienda time.
Ito ah. Buching, buching, buching.
Ayan po, kanya-kanya na pong sandok. Birthday ni Idro ay nagluto lang ng kaunting spaghetti.
Opo. Happy birthday ka, Edro. Palagi kang mag-iingat dyan. God bless. Titikman ko na, ate.
Kayo galing ano?
Nagdala kami ng paninda kay Hysen.
Ah.
Yung mga ano. Ay, pwede ba nga ako yung magbigay na rin ng update kay Tia Lynn?
Sila pala ay galing po sa Kanahaysen at nagdala ng paninda. Tapos ay tinulungan din yata ninyong mag... pero nakakapag first request na siya.
Nakapag-request na pala si Milot.
Si Melot, kahapon.
Kala ko binerify lang ni Milot.
Ay, hindi. Nakapag-request na rin.
Ah, nakapag-request na rin.
Oo. Yun na rin yun. Yun yung first request.
Oo. Oo.
Yun yung first request.
Tama naman po yung address.
Oo.
Sabi ko, check lang yung address at baka sa iba mapadala. Eh, tama, oo, tama
Abay, oo.
Tama naman po.
naman. Ay, yung kaninang umaga, yung ambulance ay sinundo na si Tia Lynn.
Mm.
Kasama yung isang anak na si Nini.
Si Nini.
Oo. So ngayon, kachat siya ni Janet, ang update. Ikaw na nga mag-update. Ay, <laughs> may laman pa ang bibig.
Ikaw muna ang kumain.
<laughs>
<laughs> At si Janet ang mag-update.
Ang update po, ate, ay nakausap na po nila si Doc Ocampo doon.
Mhm.
At ang sabi po ni Doc Ocampo ay pwede daw pong Ay, hindi daw po pwedeng operahin yung bukol. Pwede lang daw pong operahin yung paninilaw. Pero yung bukol daw po ay ibang doktor. Yun po ay sa magkikimo na.
Ah.
Chemo na. Hindi na siya kayang operahin dahil
Kaya mo na.
Hindi na siya
malapit daw siya sa may puso na ugat.
ugat, nakadikit na.
Nakadikit.
Mm.
Yun yung pagkakadescribe ni Doc Ocampo.
Mm, mm,
So, hindi niya na pwedeng galawin
Mm.
mm.
kasi pagka ginalaw, pag minsan hindi natin alam. So, ang kanyang ano, ang ooperahin ko, kung magpapa-opera kayo, yung paninilaw, pwedeng operahin ko.
May ibang proseso daw siya. Yung paninilaw.
Pero yung tungkol sa bukol, ako na rin nagsalita.
Tapos,
Yung tungkol sa bukol
<laughs> Oo. Hindi pwedeng operahin dahil nakadikit na sa ugat ng puso.
ay chemo. Malapit to,
malapit.
Oo.
malapit.
Mm. So,
So, pag sinabi natin chemo, ano ba ang chemo, mami? Para siyang radiation.
radiation, oo. Radiation.
So, parang, di ba yung iba naglalagas ang buhok?
Mm.
Kasi ang chemo, yun yung parang radiation para
Mm.
Para matunaw yung
tunawin o
Yung bukol.
cancer cells.
patayin yung mga cancer
Oo.
Cells.
cells. So, ang gagawin talaga niya ay chemo na. Hindi mo na siya gagalawin, radiation na, chemo na lang.
Mm.
So, yun yung suggestion ni Doc Ocampo.
So, Ocampo.
So, ang sabi ni, ako na nga, ang sabi ni <laughs> Nini, ay nagtatanong kung ano kanilang gagawin.
Mm.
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 Ay si Tia Lynn, di ba may isa pang anak doon yung bunso na nag-aaral, na
Oo, nag-aaral.
Mm. Yung graduating next
graduating na next year.
Mm.
year.
So doon muna sila matutulog ngayon for tonight.
Mm. Mm.
At bukas babalik sila kasi nagpa-schedule na rin sila. Sabi namin magpa-schedule na rin kayo doon sa magke-chemo at bukas ang schedule para makausap nila.
Mm. Mm. Oo.
Mm. Para makapag hanggang doon na lang muna, ate.
So yun, hanggang doon lang muna yung ano, kakausapin yung magke-chemo kung pwede nating itanong ano-ano yung mga itatanong doon sa magke-chemo, magkano,
Mm. Oh.
Mm.
anong gagawin, ano nga abo, yung mga ganun.
Mm. Ilang proseso yung ano,
Mm.
Ano yung anong stage na, yung ganun.
mga ganon.
Mm.
Gawa nang hindi pa rin alam ni Nini kung anong sasabihin sa doktor.
So, doon na yun sa magkikemo.
Oo.
Kaya pwede natin siyang bigyan ng
I-chat
Bigyan ng
instruction mamaya.
oo. Chat na lang natin mamayang
instruction, oo.
Oo.
hapon.
Sa ngayon ay nandun siya sa bahay ng boarding house ng kanilang anak, ng kanyang anak na bunso.
Mm. Doon muna sila tutulog at magpapahinga muna.
Mm.
So yun, sabi lang namin ni Ma'am Janet, kumain kayo dyan. Kasi pag minsan ikaw,
Oo.
Daming iniisip.
busy-busy ka na, parang hindi ka nagugutom.
Oo, yun ang pakiramdam nga.
Sabi ko, baka mamaya kayo hindi ka
Saka yung
Parang hindi ka gutom.
na.
nag-iisip,
Oo.
Oo, sabi ko, kayo kumain di yan, gano'n.
ganyan. Mm.
At bukas na lang uli, oo.
Pero ganun lang muna. Mm.
Update yan.
So, yun lang muna po ulit ang update kay Tia Lynn.
Mm.
At gusto ko uling magpasalamat gawa ng meron uling mga nagpadala. Yung isa ay 5K na ayaw magpabanggit ng kanyang pangalan.
Mm. Wow. Mm.
Yung isa ay si Ma'am Teris, 3K naman.
Mm. Wow, salamat po sa inyo.
Kaya thank you po sa mga nag-share po ng kanilang blessings para kay Tia Lynn.
Mm. Mm, tama po. Salamat po sa inyo. Malaking tulong po iyon kina Tia.
Thank you po at God bless po sa inyong lahat.
Mm.
God bless po.
Much, much, much later.
Ayan na, dito po sina RJ.
At may dala pong isdang pakoy. Wow.
Sabi ko pa naman ako ibibili, nalimutan pala ni Tita Haisen.
Oy, dapat ay dinagdagan ko.
Oh, ay dami.
Bay, okay, nalalaki pa naman ano eh.
Apat na pakoy.
Ate na lang, ate.
Laki yun. Kanino yung iba?
Ay, itong salmon na ay sa inyo. Tapos kay Kuya Way.
Ah.
Yung isa kay nanay. Maghati-hati na lang kayo.
Mm. Alin dito ang kanananay na salmon?
Ay, kahit alin.
Bukas tayo bibili.
Bigyan mo daw ng pakoy ang kuya.
Magkano kaya baga ang kilo ng pakoy?
Pampulutan.
Magbababa, hindi ko alam makamadaling araw.
Ayan po, at ito yung kanananay. Kumuha lang ako ng isang pakoy at saka isang salmon.
Sariwa.
Salamat.
Tapos si Balay nagluto ng spaghetti, kayo muna yung magmerienda. Saktong-saktohan eh.
Ay, pa-plastic na lang ako.
Salamat sa isda, Tita, Tito RJ.
Ay, mainom.
Teo, mahalan! Mayroong nagpa-birthday sa iyo.
Wow, thank you so much po.
1K from Ma'am Eileen.
Thank you so much po, Ma'am Eileen. Eileen po.
Oo.
Thank you so much po.
Thank you po, Ma'am Eileen.
Thank you po sa pa-birthday kay Teo.
Yehey!
Wow, clap your hands, clap your hands.
Pugihan mo muna, mahal.
Pugihan daw, pugihan.
<laughs> Pugihan mo muna.
Pugihan daw.
<laughs> Ay, shush! Bumogi na katungo. Pugihan mo na. Ayan, pugihan. <laughs> Ganda ng ngiti ng binata ko. Ganda naman ng ngiti. Eh.
Maraming maraming salamat po. Sabihin tayo, thank you so much po.
Pugi! Pugihan mo muna. Ah.
Pugihan mo daw, ikaw na may pakiti, ngiti lang ay.
Pugi! <laughs> Maganda po ang gising na yan. Yung pagkagigising.
Sabi may thank you po. Sabi mo, thank you po.
Thank you po!
Dali, thank you po.